Kris Aquino, inamin na hiniwalayan siya ng boyfriend na doktor.
Para sa aking balitang showbiz, hindi si Kris Aquino ang nakipaghiwalay sa kanyang napabalitang boyfriend na doktor, kundi ang doktor mismo ang nakipaghiwalay sa aktres. Ito ang kinumpirma mismo ni Kris sa kanyang latest na Instagram post kahapon, March sixteen. Sa kanyang paunang post, sinabi nito na iniwan siya ng kanyang minahal na doktor dahil gusto umano nitong magkaroon ng freedom na makapagbiyahe at hindi mag-alaga ng isang Kris Aquino na mayroong multiplying autoimmune diseases na may ilang treatment options lang. Sabay sabi nito ng, enough time has passed, he did not love me. Malinaw umano ang sinabi nitong iniwan kita dahil mahirap kang mahalin at sobrang sikip daw ng paligid. Dasal na lamang umano ni Kris na tigilan na nito ang pangtatrash talk at pagmumura sa kanyang mga best friend at doktor na nag-aalaga sa kanya para gumaling, kung saan doon niya raw nakilala ang may mga tunay na pagmamahal, compassion at loyalty sa kanya. Inamin din ni Kris na bayad ang kanyang ex-boyfriend na doktor ng Doctor's Finito kahit na naging sila.